Okay guys, welcome sa Real Truth, no? Ang relihiyon ng tunay na katotohanan, no? So, ito yung topic natin, no? Alam nyo ba na matagal nang nagawa ng siyensya ang pagbuhay sa patay? So, actually, around 1940s, no? So, mayroon ng eksperimento kung paano buhayin ang patay. So, ito yung eksperimento, no, kung saan ginawa ito ng mga Russian scientists at ginawa nila, of course, sa pamamagitan ng siyensya, no, at hindi magic, no? Dahil wala naman po talagang magic. Okay. So, ito siya. Play lang natin. Forward na natin, no? So, ayan yung eksperimento. Tanggalan na lang natin ng sounds para paliwanag ko na lang sa inyo kung paano nila ito in-experiment. So, ayan siya. So, syempre, usually, pag experiment, sa animals muna nila yan itetest. Okay. So, usually, ang ginamit sa eksperimento nito ay aso, no? Or dogs. Kung saan patay na aso, in-eksperimentohan nila. Ayan yung lab, no? So, papansin nyo naman yung video is lumang-luma na talaga. So, ayan yung evidence ng authenticity ng video since 1940 pa yan. So, usually black and white pa ang record talaga, no? Okay. Okay guys, so ayan. Yan yung eksperimento nila. Ang ginawa nila dito ay, ayan, kumuha sila ng aso. So, putol na ulo ng aso, no? At gumawa sila ng artificial heart. Okay. So, ayan siya. So, gumawa ng artificial heart na kung saan magpapump ng dugo doon sa ulo ng aso, no? Para ma-reanimate or mabuhay muli yung aso, no? So, hindi ko lang sure kung artificial yan. Parang mukhang tunay, no? Yung heart na yun, no? Kung saan nagpapump na gumagalaw, no? Nagpapump siya ng dugo. So, may paliwanag sila dyan. Ayan yung ginamit nila. Artificial lungs din ata yan. Ayan, oo nga, lungs.
Ayan, binubugahan, no? Ayan. So, forward, forward na natin para mabilis yung video. Ayan yung mga device na ginamit. At ito yung parang ano nila, layout or diagram. So, usually, putol na ulo, pump ng dugo papunta doon sa head. So, yan yung paano siya gawin. Okay. So, ayan, yan yung aso, no? So, ayan. So, tinest na nila. At, ayan, pansin nyo naman, oh, teka lang, pansin nyo naman, putol yung ulo ng aso, no? At, sino ba, ayan, nabuhay na, no? So, tinesting nila, ginamitan ng feather, chinek nila kung buhay na ba talaga yung aso, no? Ginamitan ng feather, at ayun, pumipikit-pikit na yung aso. Okay? Then, dito, alam ko nila, inanuhan nila ng suka yung aso. Ayan, kaya, ayan yan, nilalagyan nila ng, ayun, citric acid. Okay pala, hindi pala suka. Citric acid yung nilagay nila. So, to check kung yung panglasa ng aso, pang-amoy ba ay, kumbaga, gagana pa rin ba? Kasi na-reanimate nila yung aso. So, pansin nyo naman, yung aso ay, ayan, no, dinidilaan niya. So, ibig sabihin, possible gumana yung kanyang pang-amoy, diba? Yung pangdila niya gumana, diba? Yung mata niya pumipikit-pikit. At sinubukan din nila yung pangdinig. Ayun, no. Habang pinupokpok ng martilyo, naririnig ng aso, no? Kasi gumagalaw yung kanyang, ayun, no? O, di ba? So, ibig sabihin, bumalik yung ano ng aso, no? So, organs. So, ito na. So, after nyan, ginawa nila ay gumamit na sila ng yung buong ano na, no? Buong aso na talaga yan after. So, ayan, no? Nabuhay nila yung aso. Then, ito, ayan na. Buong aso na to. Ayan na siya. Hindi na siya putol yung ulo, no? Kung saan, ayan, tinest na nila doon sa tunay na aso.
At ayan, successful yung pagbuhay na naman doon sa asong yan. At ayan na yung aso. Ayan na po yung aso, no? Ayan na. So, buhay na po yung aso. Nabuhay na nilang muli at okay na po. So, actually, sobrang tagal na nga niyan, no? 1940s pa. 1940s to 1950s yung experiment na yan, no? So, ayun, ganun naman talaga eh. So, once na masuplayan mo yung need ng katawan or need para mabuhay, ay talagang mabubuhay po, no? So, ang problema lang kasi dyan is yung due to beliefs, kaya hindi yan tinry sa tao, no? So, then the same time, syempre, kung hindi nga naman mamamatay na yung tao or mapupuno yung daigdig natin, at since wala pa namang mapaglipatan, kung sobrang dami at di na mamamatay ang tao, wala pang mapaglipatan, so kaya siguro hindi tinuloy yung experiment na yan sa tao. Then, ayun, kung ma-prove nyo naman na hindi totoo itong experiment na to, mas maganda. Therefore, you can prove it na hindi to totoo. Actually, itong video na to ay nasa YouTube. At matagal na nasa YouTube din to, no? So, search nyo lang yung Dog Reanimate. So, nandun yan sa YouTube. Then, kung may comments kayo tungkol dyan sa pagbuhay ng patay, so, comment down lang kayo, no? At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel, no? Para sa ating mga video, no? At sa ating adhikain, sa ating paniniwalang real truth, no? Para mas mapagbuti pa natin ang ating pamumuhay. Okay, maraming salamat.